Hi guys! So for today's videos ay pupunta ako doon sa maghanap tayo ng mamumukbang. So baha ngayon guys dito sa dadaanan ko. So pupunta ako doon sa kabila, sa kabilang taniman pupunta ko yun. So ayan, so wala nang ulan. Naka, nakalabas-labas ako dahil walang ulan. So pupunta ako dito kasi may sampalok dito guys. Ayan, so mag-ano ako mamaya. Lalagay ko sa yung talbos ng laing. Sampalok. Magkukuha ako ng sampalok guys. So nakikita nyo guys, oh. Ayan. So may sampalok. Manguha tayo ng sampalok kasi aakyat tayo. So guys, kasi lagay natin mamaya sa, ayan oh, pang-asim sa laing. So magsasabaw ako mamaya ng ano, kasi walang pang-ulam. So ito lang ang simpleng paraan para <laughs> mabuhay. Ayan guys. Nung bata pa kami, may maliliit pa kami noon, mga bata pa kami, kinakain namin to. Tapos naglalagay kami ng asin. Gaganyan namin. Hmm. Pero yung mga maliliit lang ang kinakain kasi pag malalaki na may mga buto na yun eh. Ayan. Pang ano ko to guys. Panlagay ko sa laing mamaya. Kahit sampalok na ano, natural lang na sampalok. Pwede nyo na yan ilagay sa sinigang. Oo. Ayan guys. So dagdagan natin ng konti. Ayan. Actually guys, itong sampalok na ito, simula maliit pa lang, inalagaan ko siya. Halos na ano nga ng kalabaw. Na-damage ng kalabaw. Pero ngayon ano na, um, tumaas na siya at namunga na siya. Ayan na. Mamumunga ako. Ay makukuha ko. Ayan. Ayan guys. So yun lang. Tama na ito siguro eh. Okay na to. Pang sigang mamaya. So ito naman guys, balingbing. Oh, balingbing siya guys. Actually ayaw ko na itong ano, yung hinog na hinog. Gusto ko ganito lang. Kasi ano na, pag sobrang hinog na hindi na ako na ano. Gusto ko yung ano, medyo green green pa. Ganito lang. Marami siyang bunga eh. Ayan. Marami siyang bunga eh.
Ayan. Kita ko na, balingbing. Mm. Sarap siya guys. Pakita ko sa inyo yung dragon fruit. Sana hindi malaglag yung bunga niya kasi ano, nung umulan. Ah, yan na nga pala. Ayun guys, oh. Ayan, may bunga na siya. Ito, bulaklak kasi to. Pag natanggal yan, yan, nabubuo na siya. Ayan, nabuo na siya eh. Oh my goodness. Ay. Ayan. So, ito yung loob ng bahay ko guys. Walang kaayos-ayos. Sira-sira na. So, nakikita nyo guys yung ano, yung dingding. Diba? Yun oh. Pinapasok yan ng ulan kasi ano, manipis lang. Saka ano na, inaanay. Yan pala yung talbos kamote namin guys. Tinanim niya na kapatid ko yan. Napagkuhanan na kanina. Yan oh. Yung kapatid ko na ano, nagtanim dito. Sabi ko ano, magtanim-tanim na kasi para may makuhanan. Hmm. So ito yung mga ano, tanim-tanim ko dito guys. Sa mga gilid ng ano, may mga kamuting kahoy. Tapos puntahan po natin yung ano, kasi magtatanim po ako ng mani. So dito may tawag niyan, ano po yung lupa, pinagbubungkal ko na kasi tatamnan ko ng ano, para December mayroong aanihin na mani. Oo.
Ah, diba? Peanut ka ba? Kasi pinapatibok mo ang puso ko. <laughs> Ayan. Dito guys. Ayan. So, tag-, pagtataniman ko siya. Ayan, nilinis ko na nga po kasi ano, pagtatamnan ko to eh. Ayan. Oh. Tapos may puso na pala yung saging na naman dito. Actually, hinarvest ko na yung isa doon na ano, saging. Ayan, may saging dito. Ayan. Tapos, itong ano guys, yung itong tinanim kong ito na lemongrass. Yung lemongrass guys, naka-reserve na siya sa Friday, pipick upin ng buyer. Bibenta ko po para meron akong pang, <laughs> pang konsumo dito sa bahay. Yan. Dahil walang-wala po akong pangkonsumo ngayon. Yan o. Ibibenta ko na siya para meron po akong pera. Para magkapera po. Para may pambili ng bigas. Yan guys. Kaya nililinis ko na po yan eh. Yan. Tatanaman ko siya ng mani. Para, yung mani kasi, mali, ano siya, mabilis siyang linisan. Diba? Alisan ng damo. Tapos eh, hindi po siya tumataas.